Pinaka-procedure namin dito, pag wala pang tahid, hindi kami nag-harvest. Pero so, so dapat mga at least mga five months and a half or going six months. Pag harvest, deworm natin sila ng Purge Pro. Purge Pro parang ano to, general cleansing. Matatanggal lahat ng internal uh, parasites. The next day, ligo tayo ng Trillium. Tanggal naman yung external parasite. And then after a day, mag-inject tayo ng Volleyball para gumanda yung katawan. After seven days, pwede mo itali. Proven na po natin yung Volleyball. Talagang formado yung katawan after three days. Di ba, nakapag-cord na tayo. Situate nyo po na every fifteen days, itong stag natin, ma-inject po natin ng gold medallion. zero point three to zero point five every fifteen days. Yan po ang ginagawa natin dito sa M B.